Palang araw po sa ating lahat mga kabrader. Muli po ay nandito tayo doon po sa mga nagtatanong at nagko-comment doon sa aking mga video kung paano po ang tamang pagtitimpla ng mga pamain mga kabrader. Sasampulan ko po kayo mga kabrader ng kulay blue. Ang kailangan natin doon sa kulay blue. Bale magmi-mix tayo ng pain na yung kulay blue na pamain natin. Ang kailangan natin pag halo-haloin mga kabrader, i-mix natin ay itong kulay sky blue na ito. Tapos dark blue. Kailangan natin ng violet para pampakulay doon sa kwan. Tapos kailangan din natin ito. Hindi ko makakuan kung anong kulay nito. Basta kung anong kulay niya. Ito mga kabrader, yung hair extension na ating ginagamit. Ito ang ating imimix. Bale siya ay may ganito. Ating puputulin lang. Itong sukat na ito mga kabrader, nakasukat na ito sa dalawang pain. Yan ay hahatiin lang dito. Dalawang pain na yan. Kaya imimix na natin. Ito, puputulin lang natin itong pinakang tuktok na ito. Maraming kulay din ang pinaglalahok-lahok, pero yung iba, puruhan. Yan. Tapos, i-mix natin yung isang kulay. Tapos, lalagyan uli natin ng, bale, dadalawahin kulay na natin itong ganitong kulay mga kabrader. Ilalagay natin ito dun sa isang buyang ni-repair natin, dun sa bagong buya. Yan. Bale, pagpapatong-patungin lang. Tapos, another, itong kulay violet. Bale, tatlo na yung ating nailagay. Isang blue, tapos dalawang sky blue. Tapos, lalagyan natin ng isang violet. Yan, bale, dalawang dark blue, tapos dalawang sky blue, isang violet. Tapos kukuha tayo ng kalahati lang nito. Kalahati lang ang ilalagay natin itong kulay na ito. Yan. Ito na ating puputulin. Yan. Ito mga kabrader, ang pagmimix ito, suklay lang ang kailangan nito. Itong ganitong kalaki, maraming pain na ang magagawa nito. Siguro ang magagawa nito ay nasa 20 buya na. Or isang set na ng pataw ang magagawa. Yan. Susuklayin lang para magmix.
Ayan. Kailangan lang ay huwag mainipin. Sa kung ay tiyaga-tiyaga lang sa pagmimix ng ganito. Kailangan nakahalo-halo ang bawat kulay. Huwag yung nakatumpok-tumpok ang bawat kulay ng hair extension. Kailangan mix talaga siya. Kaya medyo tiyagaan talaga dito sa ganitong paggagawa ng pain. Ayan mga kabrader, oh, ito na yung na-mix natin na kulay blue na pamain. Bale dito tayo kukuha ng pamain na ating gagawin. Pagka na-mix na natin na ganito, nahalo na natin talaga na na pagtimbang-timbang na natin yung mga kulay ng bawat isa, saka tayo kukuha ng eksaktong laki lang ng pain. Yan, katulad nito. Ito mga kabrader, pipilasin natin ito, itong maliit na ito, dalawang pamain na to. Magkabila, puputulin natin sa gitna, kaya dalawang pain na ito. Kukuha lang tayo ng kukuha dito sa ating pinaghalo-halo or minix na pamain. Ito na yung kulay blue mga kabrader, yung mga nagtatanong. Yan. Suklay lang ang kailangan sa paghahalo ng pain. Yan, katulad niyan. Susuklayin nyo lang ang magkabila para yung dulo tumilos. Tapos babalik nyo lang pa ganyan yung kabila uli para umayon siya dun sa kanyang mga kasamahan na kulay. O yan, nakamix na siya. Tapos, hindi na tayo kukuha ng pain katulad nito. Itong isang maliit na ito, dalawang pamain na to. Dito tayo kumuha. Ayan mga kabrader, at sana po may natutunan kayo dun sa ating ginawang video. Maraming salamat po. Thank you for watching.